Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Lisa Blackpink dodol keripik. Tarik. Huh? Seleb.
<laughs> Nadamay ba? Ala ka! Ano nangyari dyan?
Sabi mo ano? Matagal-tagal lang eh, hindi.
Grabe naman. Sinubuhan talaga.
Nothing beats a Jet two holiday. Right now, you can save fifty pounds per person.
<laughs> Uy, masarap yan. Oh, pinaghalo-halo yan.
That's two hundred pounds off for a family of four.
Sarap naman yan.
We've got
<laughs> Yung nasa McDo ka pero kinanta.
Shock, ikaw na shock. Shock, ikaw shock. Tayo, dito tayo.
<laughs> Ibig sabihin ng Jollibee yung kinanta. Nagawa agad ni ate. Mahirap na mawala ng trabaho. Kagaya ng kay Daniel.
Eh, eh, eh,
<laughs> Kuha naman yung gupit ah. Yung mukha lang hindi.
Tito, tito.
Oh.
Pinapatawag ko sa school.
Oh. Bakit ako patatawag sa school? Bakit hindi yung mama mo o papa mo ang patawag sa school?
Hindi daw pwede.
Bakit naman hindi pwede?
Kailangan daw pogi na tito.
Ayun eh.
Hindi totoo yan.
Wow. Talaga.
Sabi ng teacher mo yan?
Oo.
Bola lang yan.
Uwe.
Oo.
Eh, kailan ba yan?
Bukas.
Eh, sige, pupunta ako.
<laughs>
Sa pusa yan, kuya. Pwede daw niya tikman.
Uto, uto. Uy. <laughs> Pwede pala tikman yan. Ginawang pusa si ate.
Oh, handa na ba yung mga talent? Aba, mukhang magaling ah. Okay, lights, camera, action!
Ah, problema yung director.
Cut!
<laughs> Hindi niya maintindihan eh.
Ma, si Kuya Edison ba'y bumili ng kape? Nasa pak.
Bakit ba?
Nasa pak. Nang...
Oh.
Ano? Bumili ng kape.
Kape. Yung kape na sapat.
Ayan.
Nag-worry agad si nanay. Ikaw ba naman? Yung anak mo sinapak. Yung pala yung kape na sapak.
Ginagawa mo.
<laughs> Oh no. Naku.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Grabe naman. Nasobra na ata. Hmm.
你那个你上医院看过没？
Bulsa niya na naman.
你你指定是有点毛病。
Galing ah. Ah, nakatakbo yung ano, pilay.
Totoo yan.
Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Talaga?
A few
Alis, pinakanta ng bahay kubo.
Ah, uh, sinabi mo sa amin na isa kang Pilipino at hindi ka spy, tama? Sige nga, kung tunay ka ngang Pilipino, kantahin mo ang Lupang Hinirang at Bahay Kubo.
Yun.
Ah, uh, Your Honor, hindi ko pa lang po siya masyado maalala po ngayon. Okay lang, uh, uh, check ko po. Ako po ay isang Pilipino at hindi po, po ako spy.
Ay, nako. Tagal magluto. Takam na takam na eh.
Tagal mo kasi magluto na yun eh. Tatakam na si Ungas ah.
Nangalala pa lang Ungas.
Uy, gutom na yan oh. Maglutuin mo na yan oh.
Hello. Wala ka ano? Fairness ah. Ang linis ng tubig nila. Ah. Partida baha na yan ah. Masyado naman mabilis eh. Aba.
Wow naman!
Talaga.
Parang may naamoy ako hindi maganda. Paano masabi?
Agay ah. Balda. Oh, stop oh.
Stop daw. Pero mukhang baliktad na eh. Ako.
Unsa man pre? Bayad ka sa utang o dili?
Kinasana ba?
Ah, puro og imo sa limit ng kwarta pre. Sunod lang ko kumaningil. Ah. Namo daw saging diri pre na. Mag-ulang saging kay magbudol budol fights na.
Nako. Bumigay.
Ba't may sapak? Yun, yun talaga ang sapak.
Oh no!
Hindi na yung kape.
Ginagawa mo.
Bola lang yan. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Paldo bay. Mukhang malaki-laki yan ah. <laughs> Kaso may sungay. Bah. Ba't sila naiyak? <laughs> Nako.
I don't want peace. I want problems always.
<laughs> Nagitlog si ate. Konsyerto? She's gonna ata yun eh. <laughs> Ay, ano?
I don't want peace. I want problems always.
Nakakatakot naman yun.
God have mercy upon us.
Kabado. Baka di na makalis si ate. Ah, sa sobrang init. Dumikit na yung tsinelas. Nagpapa na lang. Hmm. <laughs> Wala windshield. <laughs> Eh, mabilis pa talaga.
Ulong uyo, ulo at u, lima ang iyawa. Ayang ang i, ayang imu, ayang ini ini iyawa.
Nyawa. <laughs> Nako. May ulam pero walang kanin.